Sa isang lugar na sinusuri ni ka-TH ay meron siyang nakita na isang malaking bato kung saan ay sinubukan niya itong basagin. Pero noong bago niya naisipang basagin ito ay wala namang kakaiba sa itsura ng naturang malaking bato. Naisipan lamang niya itong basagin para magpalipas ng oras. Ngunit sa kanyang pagbabasag, dito niya napansin na ang loob na bahagi ng naturang malaking bato ay parang gawa sa simento. Sadyang napakatigas nito kung saan ay hirap siyang basagin ito gamit lamang ang kanyang maso. Dahil sa sobrang tigas nito ay tuluyan na nga siyang sumuko. Dito pumasok sa kanyang isipan na maaring ang kanyang inaakalang malaking bato na kanyang binabasag ay posible kaya na isa pala talaga itong simento? Kaya nais itanong ni ka-TH kung meron ba talagang kakayahan o gamit ang mga sundalong Hapon na gawing parang mga natural na bato ang mga sementong bagay na kanilang ginawa. Ang aking simpleng kasagutan dito kay ka-TH ay oo, at ito ang siyang ating tatalakayin sa video na ito. Kimikal na gamit ng mga sundalong Hapon. Ang mga sundalong Hapon ay meron silang gamit na isang uri ng malakas na kimikal kung saan ay kaya nitong tunawin ang kahit anumang matitigas na bagay. Kaya sa pamamagitan ng kimikal na ito ay nagawa nilang itago ang kanilang dalang mga kayamanan ni Yamashita sa loob ng mga bato. At ito na rin ang dahilan kung bakit meron tayong mga Yamashita treasure signs na may kahulugang Rock Enclosed Treasure Deposits. Sa pamamagitan ng kimikal na ito ay may kakayahan ang mga sundalong Hapon na tunawin ang isang buong bato at gamitin ito na parang simento. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga sundalong Hapon ay naging dalubhasa sa paggamit ng mga kimikal dahil sa meron silang balak gamitin ito noon bilang kanilang malakas na sandata. Semento sa loob at bato sa labas.
May mga sitwasyon kung saan ang mga sundalong Hapon ay kanilang tinago ang mga kayamanan ni Yamashita sa loob ng simento. Para hindi ito madaling mapansin o mahalata ng mga tao, dito nila ginamit ang kanilang sikretong kemikal. Gamit ang kanilang sikretong kemikal ay tumunaw sila ng mga ordinaryong bato sa paligid. At ito ang siyang kanilang ginamit para ipambalot sa ibabaw na bahagi ng naturang semento na naglalaman ng deposito. Kaya kung ito ang siyang ating naengkwentro ngayon, tiyak na ang tingin natin dito ay isa lamang itong ordinaryong bato. Ang masasabi ko kay ka-TH. Meron naman talagang mga ordinaryong bato lamang na kapag binasag natin ito ay parang gawa ito sa simento. Kaya hindi lahat ng mga batong parang gawa sa simento ay gawa ng mga sundalong Hapon. Para maiwasan natin na malagay sa ganitong sitwasyon ay kailangan talaga nating magkaroon ng basihan sa pamamagitan ng mga marka na ating matutuklasan sa paligid ng lugar. Dahil sa kadalasan, ang mga rock-enclosed treasure deposits o mga deposito na nakatago sa loob ng mga malalaking bato ay may mga palatandaang marka na sadyang iniwan ng mga sundalong Hapon. Kaya ang payo ko kay ka-TH ay kailangan mo talagang suriin ng mabuti ang iyong lugar at maghanap ng mga marka. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.